Kamusta? May gusto lang akong ibahaging kwento at nangyari sa isang kaibigan. Hindi niya gusto yan, pero hindi niya rin natakasan yung pait ng mundo. Ang hirap daw ibahagi ng ganito. Yung karanasan naranasan na hindi gusto. Hindi lahat ng kagandahan ay isang biyaya. Kung kapalit naman yung puri at ginagahasa. Subukan mang lumaban talagang hindi niya kaya. Hindi nakarating sa korte yung mundo madaya. Parang pinipigilan ng lahat hindi niya kayang panoorin kapamilya pa yung humaharang. Para matakpan mali nila isinangkalang. Yung salitang isipin mo rin yung kinabukasan. Paano naman yung sarili niyang kinabukasan? Kinuha lang yung dignidad niya na iniingatan. Nasira yung imahe, gasgas na yung pangalan. Sa kada lalabas tingin sila pag-uusapan. Laging naririnig yung salitang wala kang galang. Paano ba naman kasi tanong nila may halong pangungutya. Walang limitasyon lumalabas dyan sa bunganga. Mga hipokritong akala mo may nalalaman. Mga santo kung umasta pero wala ring galang. Para sa'yo yung huli na sasabihin ko. Lakasan mo lang loob kahit nakakalito. Iiyak mo lang lahat basta gusto mo. Huwag mo lang lagi isipin at tapusin to. Yung buhay nakadepende lang sa tibay mo. May magandang darating kapag natapos to. Maraming dala pero dapat kayanin mo. Basta huwag ka papasakop dyan sa takot mo. Lagi lang akong handang makinig sa'yo. Oh, oh. Kahit di man ako laging nasa tabi mo. Oh, oh. Pasensya na sa mga salitang binitawan ko. Pero yan yung totoo. Masakit. Masakit yung totoo.